Hello guys! Good morning! Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. At uh, yun nga, narinig ko sa balita kahapon at mayroon daw bagyong darating at sobrang lakas dyan sa Pilipinas. Mag-ingat po tayo kasi eh, ang kalamidad talaga eh talagang sa atin parang ilang ilang beses nag ano bumabagyo sa atin sa isa sa loob ng isang taon lang. So ingat-ingat po tayo. So anyway guys, kumusta na kayo? At uh, ako nga pala si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Makikipagkwentuhan po ako sa inyo habang meron pa akong uh, natitirang uh, habang hindi pa ako nagla-login, hindi pa nag-i-start yung aking trabaho. So gusto kong makipagkwentuhan sa inyo. Uh, ang kasi siyempre palagi ako nanonood ng mga videos, lalong-lalo na sa aking mga sinusuportahan dito sa YouTube channel. At uh, pinapanood ko yan at uh, sila yung unang pinapanood ko na mga sinusuportahan ko. Uh, tapos kapag uh, natapos na ako sa kanila, doon naman ako sa ibang channel nanonood. Alam nyo guys, nakakapagtaka ano, tayo talaga, siguro nga talaga tayong mga Pilipino ay mm, karamihan sa atin ay gustong-gusto ng balita. Kasi napapansin ko, bakit ganon? Eh, kapag nag-aaway-away, eh, ang dami nilang views. Oo. Ang dami-dami nilang views. Ah, uh, meron akong napanood na nag-aaway sila dahil sa sponsor. Ah, uh, tapos nung yung sponsor, uh, ayaw nang mag-sponsor sa kanila, inaaway din nung vlogger. So, napapaisip ako. Alam mo kasi guys, uh, based sa aking experience, nag-sponsor uh, din ako. Uh, hindi lang kay Brother Jose ako nag-sponsor. Uh, marami, pero hindi ko lang pinapabanggit yung aking pangalan. Kasi nga, eh, ayun, tinitingnan ko lang kung, pinag, kumbaga pinagmamasdan ko yung vlogger, kung anong gagawin na, halimbawa, hindi ko pinapabanggit yung name ko, syempre, inoobserbahan niya ng mga ano, inoobserbahan niya ng mga sponsor katulad ng uh, ginawa ko. Ay, alam nyo, sa pag-i-sponsor, ay, ang kumikita dito yung vlogger. Tapos, uh, yung sinasabi ng vlogger na sila ay tumutulong, almost kinikita nila sa YouTube ay tinutulong nila. Parang, parang hindi ako maniwala sa bandang doon. Sa, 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 sa doon sa ano na yon, sa part na yon, hindi ako maniwala na mm, halos lahat na kinikita nila sa YouTube ay Uh, ibinibigay nilang tulong. Hindi ako maniwala sa, sa part na yon. Kasi iniisip ko kung, kung halos itinutulong nila yung mga kinikita nila sa YouTube, paano sila nakaka, paano sila nakakabili ng mga, ng mga properties, paano sila nagkakaroon ng negosyo, paano sila uh, uh, nagkakaroon ng magagarang sasakyan, hindi lang isa, kundi dalawa, tatlo pa nga. Eh, paano sila nagkakaroon ng mga kasambahay, di ba? So, mahirap paniwalaan yung mga, mga sabi-sabing ganon. Kaya yung ibang sponsor, doon sa napansin ko, yung ibang sponsor ay uh, mas gusto nilang idirekta yung tulong nila doon sa taong tutulungan nila. So, sa bagay, mas maganda talaga yun eh. Mas maganda talaga yun. Katulad ng ginagawa ni Virgilin Cares, yung tutulungan doon mismo ibinabagsak nung tumutulong sa GCash. Pera lang talaga kapag yung tao ay wala talagang GCash o walang mapagpa, walang mapagsisinda ng tulong. So minsan tinatanggap yun ni Virgilin Cares at uh, ayun, unti-unti niya yung tinutulong doon sa, lalo na doon sa mga batang napanood ko. Hindi niya yun ibinibigay lahat kasi nga walang maghahandle ng kanilang pera. So yun, uh, mas maganda yung ganun. Pero dito, bukod dito sa mga napapanood kong iba, para silang, pwede kong sabihin na para silang mukhang pera. <laughs> Pangit man pakinggan, pero parang yun talaga ang nakita ko. Para silang mukhang pera. Grabe. Hindi lang mukhang pera, sinungaling pa. Oo. Doon lang, based lang doon sa mga napapanood ko, guys. Ah, um, ito yung uh, mahirap na uh, maging, um, ano, mag-sponsor ka. Mga ganitong vlogger yung hindi pwedeng uh, pag-sponsoran. Kasi kapag tumiwalag ka na sa kanila, sa kanila, hindi ka na mag-sponsor sa kanila, eh aawayin ka na kung ano-ano ng mga um, salitang hindi maganda na maririnig mo. So, ayun. Kaya yung mga sponsor, eh, mas, uh, mas tinutulungan nila yung vlogger. Kasi yung vlogger ang kumikita. Kasi mag, halimbawa, mag-sponsor ka tapos bibidyohan ng vlogger yung bibigyan ng tulong. Halimbawa, kikita ng views na milyon, di ba? Hindi lang milyon, millions. Eh, yun, mas malaki yung kinita niya kaysa doon sa itinulong niya. Kasi yung mga tinutulong nila yan, kadalasan ay yung mga halimbawa, halimbawa yung mga pabahay program, mga pabahay-pabahay nila. Ang mga itinut ang yun lang ang pakiramdam ko, yung mga tinutulong nila ay galing din yan sa mga sponsor. Imposible na yung mga kinikita nila <laughs> dito sa YouTube, iuubusin nilang i, itulong doon sa pabahay program nila. Hindi, imposible yan, guys. Ah, imposible lang. Imposible, <laughs> aba, imposible yan.
So, kaya sila nakakapag uh, pabahay program dahil doon sa mga sponsor. Kaya pinagka, bukod sa pinagkakakitaan nila yung uh, mahirap na tao, pinagkakakitaan din nila yung sponsor. Yun lang ang nakikita ko. Kasi ako guys, uh, nag-sponsor ako, pero uh, minsan yung pinag-i-sponsoran mo, uh, ikaw pa yung mapapasama nga eh. Yung tinutulungan mo, meron pang masasabing hindi maganda sa'yo. Kaya, uh, hininto ko yung mga ganyan, yung mga sponsor-sponsor, wala ka naman mapapala eh. Na, oo, nakatulong ka. Pag ikaw tumulang, tumulong, mas maganda pa talagang diretso na lang doon sa taong tutulungan. Huwag nang idadaan sa mga vlogger, sa mga ganito, sa mga ganyan. Mabuti sana kung katulad kay Virgilin Cares, yun doon talaga. Oo, pero yung mga vloggers na papadaanin sa kanilang mga kamay, o ito, ito. Eh, minsan nga, siyempre sa dami ng sponsor, naiipon niya yung pera, ano. Minsan, mag naging masama man minsan yung isip ko, pero yun talaga ang nakikita ko eh. Yung bang, uh, uh, baka nga nakakadingwat pa, sa, nakakadingwat pa dyan eh. 'Di ba? Sa dami ng nag-i-sponsor kasi sila yung nagbabudget, siyempre, ganito, ganyan, siyempre. Maliban lang talaga sa mga tapat na mga, uh, mas gusto ko yung way ni Virgilin Care. So, ayun lang guys, at uh, uh, napapansin ko rin kung sino pa yung, ano, yung mga nag-aaway-away, ang dami-dami nilang views talaga. Eh, siguro nga dahil mahilig tayo sa mga balita, ayun, gusto natin mali- malaman yung punot dulo, kaya nga may, may part one, may part two, at susubaybayan yun, di ba? Karamihan sa ating mga Pilipino, ganyan ang mga uh, habit natin, yung gusto natin na, na nalalaman yung pinakasimula hanggang sa dulo. So guys, ayun lang po. At uh, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, uh, pakisuportahan niyo po ang aking channel at uh, pakipindot nyo yung uh, bell button para po ma-notified po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo palagi. So hanggang dito na lang po muna. See you on my next video guys. Bye-bye.